Ganun nangyari.
Teka lang, 1 million ang tatakbo, partner. 1 million, ha?
Oo, sabi na. Kanina narinig ko sa interview, di ba?
Sa buong bansa na yon.
Oo, sa buong bansa na.
Ang tanong ko, partner, <clears throat> sige, susugan natin yan.
Oo.
Ang tanong ko, partner, makikita ba nila dyan yung mga disqualified?
Oh, yun lang. Oo, hindi ko lang alam kung paano nila ngayon, partner, hihimayin dito sa mga, ano to? Eh, well, magandang tanong yan. Dito sa mga magpa-file ng candidacy, kung lahat ba yan ay kwalipikado?
Diba?
Na, pero ano ba yung ano to?
Oo, diba?
Ano ba yung qualification, partner? Eh,
Siyempre, dapat definitely citizenship, titignan yan.
oo, marunong lang magbasa at oo, yun lang, sa barangay.
Residency, yung residency sa barangay.
Oo.
Normally naman eh, di ba? Maski na sa ano natin, maski na sa local natin, partner.
Mm.
May period yan na dapat doon ka nakatira. Let's say, dati akong taga Quezon City, partner.
Mm. Mm.
Tapos gusto kong tumakbo sa ano, sabihin mo sa Quezon.
Mm.
Diba? Halimbawa sa ano ba, Tiaong, diba?
Mm.
So kukuha ko ng bahay doon. Titira ako yata na, let's say 1 year na, partner. So pag ako na-certify na ako ay nakatira doon, at may bahay ako doon, eh, qualified na ako to run.
Mm. Oo.
Oh. So yan, chichikin nila yan, partner.
Oo.
Diba? So, ang tanong ko lang, partner, nache-check ba nila, barangay 2 level, ah?
Mm. Oo.
Nache-check ba nila kung yung mga tatakbo, eh hindi convicted ng crime, kung merong mga kasong, kumbaga, eh sila ay nasabihan na hindi sila pwedeng tumakbo, may mga ganun, may mga disqualification na ganun.
Mm.
Well, anyway, ang sa akin lang, partner, pag barangay ka, pag barangay, pag COMELEC ka, syempre hindi mo yan malalaman, lahat.
Okey, oo. Himay natin, oo. Oo, oo.
Dapat may taong mag-aano kay COMELEC, magpa-file.
Oo.
Ito po, ito yung decision, pak.
Mm.
Diba?
Magandang tanong yan, partner.
Sige, sige.
Papaano nila, 'di ba, malalaman diyan yung mga hindi qualified? Oo,
Diba?
ano 'to? Oo, tawagin COMELEC nga yung oo, kausap natin kanina.
Sige.
Sino ba yun? Baka oo, available siya, pwede siya. Kasi di tama, partner, kasi yan ang narinig ko kanina eh. Mahigit 1 milyon.
Dami yon, partner.
Oo, oo. So, yeah.
So, yung mga qualification and disqualifications, tingin ko dapat iparating sa COMELEC.
Mm.
Kasi siyempre sabi ko, hindi naman nila malalaman lahat ng buhay noon, lahat ng kumandidato dyan.
Mm.
So, dapat may magpa-file.
Oo.
Ang tanong ko ngayon, partner, habang hinihintay natin, ha,
Mm.
Alam mo na, ikaw, kasi COMELEC yan, no? Mga lawyers yan, partner eh.
Mm.
Pag COMELEC ka, alam mo na ang libel, it's a crime.
Mm. Okay.
Okay? If you committed libel, you committed a crime.
Mm.
If you are convicted of committing libel, hindi ka na dapat pwedeng tumakbo, partner.
Mm. Mm.
Nasa Supreme Court decision yan.
Mm.
Considered ka as ineligible to run.
Mm.
Partner, ang pinakamagandang naging kaso dyan ay yung kay Pichay.
Okay.
Parang tumakbo siya, pero sinabi ng Supreme Court na you cannot because you are convicted of libel.
Oo. Mm.
And libel, it involves moral turpitude.
Okay.
Ayan, very clear yan sa Pichay case.
Oo.
So ang tanong ko, partner, ikaw na COMELEC.
Mm.
Halimbawa si letter A o si MJ.
Mm.
Alam ko may convicted siya ng libel.
Mm.
'Di ba? Sinampahan ko na agad sa'yo.
Mhm.
Nagsampa na agad ako sa COMELEC. Kilala ko yan. Convicted siya ng libel. So dapat hindi yan pwedeng tumakbo.
Mhm.
Tutulugan mo ba yung kaso?
Mhm.
Tanong ko sa'yo, ikaw COMELEC, gaano ka katagal mag-decide to the point na yung pangalan ng taong to malalagay pa sa balota kasi hindi mo agad dinesisyonan?
Mm. Mhm.
Samantalang tignan mo lang, mag-search ka lang, partner, kung ano ang libel. Or ano yung mga crimes na involving moral turpitude.
Mm. Mm.
Diba? Tapos tingnan mo lang sa Supreme Court, totoo bang may desisyon na itong taong to, si letter A, ay convicted?
Mm. Mm.
Kailangan pa bang patagalin yun? So yun yung tanong ko, partner. Pag meron bang nagsampa sa COMELEC na itong taong to ay convicted ng libel, ano, papatakbuhin pa ba nila yan?
Oo. Mm.
Tingin ko dapat hindi. Kasi gumugulo yung tabakuhan, partner.
Oo. Oo.
Nagugulo yung listahan ng mga dapat botante. Tapos ang problema, mai-elect ko pa yung hindi na dapat ma-elect.
Oo. Oo. Oo.
Kasi hindi mo agad ginawa ng action.
Paraan. Oo.
Di ba?
Oo. So, oo.
Yun lang.
Well, ilan ba sa mga partner ganitong klase mga ano to, issue sa tingin mo na talagang hindi nabigyan kaagad? Kasi doon nung panahon ni eto sa national tayo.
Sasabihin ko ba, partner, kung sino ba yung convicted ng libel?
Mm.
Hindi ko nga alam na natakot or what.
Oo.
Hindi na, pero alam naman natin kung sino yung mga na-convict ng libel, di ba, partner?
Mm.
Nagkaroon ng desisyon ng Supreme Court sa kaso na sinampa ni Michael Guy laban kay Raffy Tulfo noon at sa mga kasama nito. At siya ay nahatulan ng guilty sa kasong libel. Kaya convicted siya for such crime. At siya ay pinagbabayad ng Supreme Court 500,000 in moral damages, 1 million pesos in exemplary damages, and 211,200 pesos in attorney's fees. Ang desisyon na ito ay ginawa noong 2019. Hindi ba tumakbong bilang senador itong si Senator Raffy Tulfo noong 2022? Kung sinasabi ng batas na ang mga taong na-involve at na-convict sa kasong involving moral turpitude, ay nalilift matapos ang 5 taon kapag ka na-serve na yung sentence o kaya ay nabayaran yung fine. So kung 2019 nagkaroon ng finality ang kaso, wala pang 5 taon, it means disqualified pa si Senator Raffy Tulfo nung tumakbo noong 2022. Kung pagbabasihan natin ang desisyon ng Supreme Court laban kay Pichay, lumalabas din na si Senator Raffy Tulfo ay disqualified na tumakbo noong 2022 dahil nga siya ay convicted sa kasong libel na masasabing kasong involving moral turpitude. Maliwanag naman ang desisyong ito ng Supreme Court sa kaso ni Pichay. Bakit kaya nagtagal na madesisyonan ang disqualification case na sinampa laban kay Senator Raffy Tulfo? May nagsampa ng kaso for his disqualification, pero mukhang hindi agad ito na desisyonan ng COMELEC. Tanong lang naman ng marami, bakit kaya nagtagal? Ang batas ba dito sa Pilipinas pinapagana ng pantay-pantay?
Mm.
Or hindi? Meron ba kayong kinatatakutan? O meron kayong pinapanigan? Di ko alam.
Oo.
So ang tanong ko lang naman, kapag ka ba alam nyo na itong taong to convicted na meron ng record, certified true copy, pinakita.
Oo.
Maliban lang kung siya ay nabigyan na ng absolute pardon. Patatagalin mo pa ba? Hindi ba dapat automatic dinidisqualify nyo na yan?
Mm.
Di ba? Records speak for themselves, partner.
Oo, oo.
I-ano mo lang, ipa-authenticate mo lang kung talaga may decision ng Supreme Court or any court at hindi nag-apila at may conviction, hindi na dapat yan pinapatagal.
Oo.
Kasi dinadaya rin ng, ayoko sabihin ng COMELEC, nadadaya rin yung mga botante kasi yung taong pwede nilang i-elect, hindi pala dapat inelect.
Mm. Oho.
Diba? Tingin ko responsibilidad yan ng COMELEC eh. Diba? Pag alam nyo ng nuisance, partner, nuisance ka, ang dali naman yan lang magtanggal eh.
Mm.
Pero, dun sa kaso ni ano, kaya nagkaroon ng problema eh. Yung kapatid ni Congressman Teves, nuisance candidate yung isa dun eh.
Mm.
O pinatagal nila yung desisyon.
Mm. Oo.
Nasama yung pangalan sa listahan.
Oo.
O di doon nagkagulo. Kung inayos nyo agad yan ng COMELEC, alam nyo nuisance candidate yung isa.
Mm.
O di hindi na nagkagulo, malalaman na natin kung kanino yung bilang nung dapat na bilang ng digamo.
Ah, pero siguro medyo nahihirapan din sila, partner, sa desisyon kasi sa sobrang, hindi naman takot, sa sobrang dami siguro, partner, ang nagpa-file.
Takot. Partner.
So hindi naman basta-basta din siguro, partner, na kaagad-agad na pupwede nilang pagdesisyonan.
Okay.
Although hindi dapat sanang ganon kasi pag umabot na mismo, partner, sa mismong araw ng botohan, mahirap na yon.
Partner, that's why.
Lalo na pag nanalo na, oo.
Doon sila dapat magmadali. Yung mga disqualification na ganyan, hindi na nga dapat hinihiring yan kung may ebidensya na na ito ay convicted.
Oo. Mm. Mm. Oo.
Kasi very clear naman sa COMELEC rules yan, partner, at sa batas natin, kung sino yung mga disqualified.
Mm. Oo.
Tapos i-hearing mo pa, eh alam mo nang convicted.
Oo.
Hindi ko naman maintindihan yung ganon.
And I think si Chairman Garcia naman, Chairman George ngayon, isa ata yan sa kanyang mga plano, partner eh. Oo.
Partner, at the time, no, during the last election, Although anyway, COMELEC pa lang naman siya doon.
Oo.
Ay, member siya ng COMELEC, di pa naman siya chairman.
Mm. Mm.
Tinanong na yan. Tinanong na yan. Di ko na sabihin kung sino yung kandidato. Oh, attorney, commissioner, ang tawag kay COMELEC? Commissioner, di ba?
Mm. Comelec chairman, commissioner pa siya dati.
Commissioner, <clears throat> hindi pa siya at that time. Commissioner pala. <clears throat> Commissioner, may kasong penal po this, this, this.
Okay. Oo.
Kasi may yung isang kandidato dyan ay convicted of libel.
Mm. Mm.
And libel, according to the Supreme Court, it involves moral turpitude.
Mm. Mm.
Partner, di naman sinagot ni ano eh. Sabi niya, ihinihiring pa daw.
Oo.
So, ang sa akin lang, kung hinihiring niyo yan, tas nalagyan niyo pa yung pangalan sa listahan ng mga iboboto, tapos alam niyo naman convicted.
Mm. Mm.
It's wrong. Because the records speak for themselves na nga.
Oo. Oo. Na pero wala pang desisyon, partner, yung ginagawa nilang kasi binabanggit niya na naghi-hearing pa lang, partner eh.
Oo nga, partner.
Oo.
Ibig sabihin, alam niya.
Oo.
Alam niya may issue.
Oo.
Ikaw, being the commissioner, dapat, masabi mo na sa mga Sir, ito oh, very clear to.
Oo.
Diba? Can we meet? Can we decide on this?
Mm. Mhm.
Kasi, national to eh.
Mhm.
Diba? Huwag natin tong tulugan, huwag natin to patagalin, kasi pag hindi natin to dinesisyonan agad, masasama pa yung pangalan niya sa balota.
Balota. Oo.
Eh, wala eh. Diba? So, yun lang. Diba, minsan nakaka-frustrate, diba? Yung nuisance, sandali-dali lang tanggalin. Pag gustong tanggalin.
Mm.
Pero pag ayaw tanggalin, maabot ng hanggang till kingdom come.
Oo. Hindi, kasi sa nuisance siguro, partner eh, mabilis lang yung mga ano nila eh, mga pagbabasehan.
Di nga tinanggal yung pangalan ng ano eh.
No.
Yung nuisance kay Degamo, kaya nga nagka-problema sila, partner.
Mm. Mm.
Doon yung lumaking problema eh. Tapos nalaman nila, nanalo talaga si governor. O, problemang malaki.
Mm.
Di ba?
Oo. So anyway, ay, oo, eh, kaso nga lang si Chairman Garcia, eh, parang busy ata.
Di ba? Yun lang yung main tanong natin eh.
Oo, hindi sinasagot eh.
Uy, kaya lang, alam mo, yan si Chairman Garcia, ang bait naman kasi yan sumagot talaga.
Oo. Oo, oo.
Na-interview na namin yan, sabi ko, saka, eh, he's good. Kaya lang, ito, syempre, di ko alam.
Oo. Hindi, doon lang partner, doon sa maganda yung ano mo kanina, partner eh.
Di ba?
Tanong eh, sa mahigit 1 milyon na sinasabi ng COMELEC na posible magpa-file sasali ngayon sa BSKE.
Mm. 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 Mm.
Okay? So paano mo malalaman yung mga kwalipikado at mga hindi dapat tumakbo? Kasi may mga pending na kaso.
Oo, di ba?
Oo.
Hindi dapat convicted talaga, partner.
Oh, convicted.
Eh, may mga conviction yung iba eh.
Oo. Oo.
Ah.
Convicted. Oo. At no.
Nasa dyaryo pa. O, ano ba yun?
Yung iba pang mga ano dyan, partner.
<laughs> Kailangan pa ba ng memorize yun, partner?
Oo.
Ito pa, partners, ano din ko sa kanya na parang isa sa mga balak nilang maayos, yung vote buying.
Mm.
Nadinig mo yon, partner?
Oo.
Pati yung sa ano, yung, kasi partner, hindi na uso ang bigayan personal.
Ay naku, ano na partner?
<laughs> Online, online na.
E-wallet na.
Oh, so paano nila yon matitrace?
E-wallet na.
Oh, matitrace ba yan?
Mm.
Kaagapay ba nila ang NBI dyan sa bawat botante?
Oo.
Eh, hindi pa nga online no nakaraang election, kitang-kita mo na may nakalagay sa polyeto na 500. Hinuli niyo ba? Napatanong niyo ba?
Mm.
Di ba? Ito ang pinamigay after the, habang nangangampanya, after nung program.
Oo.
Oh, na Facebook yon partner.
Mm.
Na online yon at pinakita, ito binibigay dito sa ng mga kandidatong to. Pinatawag ba? Never naman. Di ba? Ang sarap kasing mangako ng gagawin ko to, lilinisin natin to.
Mm.
Pero pag nandyan na, wala na. Di ba?
Kasi partner, mahirap nga daw patunayan na talagang yun ay galing talaga dun sa isang kandidato.
But I'm giving them the benefit of the doubt, partner. Eh,
Kasi paminsan daw partner, eh yung mga involved sa mga ganong klaseng mga ano to, mga aktibidad, eh yung mismong mga kalaban ng kandidato na nagpapanggap para lamang daw eh siraan yung isang kandidato.
partner?
Kumbaga isang strategy.
Partner, isang sakong pera mula pa sa kalaban? Sige nga! Isang sakong pera, sige nga, during the campaign. Partner, di sa akin ko nagagastusin yun.
Oo. Kaya nga nakakalungkot, kausap namin nung nakaraang araw partner, na si yung taga DILG din. Doon siya sa ano partner. Siya yung in charge sa Barangay Affairs ng DILG. Sabi pa niya na ito nakakalungkot eh. Kasi kahit barangay lang to, barangay election, pero napakahalaga po ito ha, yung barangay election ha.
Uy, madugo din to, partner. Yun sa talagang ano, ha?
Kasi alam nyo, lahat ng problema nagmumula sa barangay. Di ba partner, sabi mo nga partner, ang barangay may karapatan para ayusin yung isang kaso partner. At hindi na ito humantong pa, yung isang problema at hindi na ito humantong pa sa kasuhan. Di ba? Eh, sa barangay. Na pero ano daw po ang nakakalungkot kasi kahit sa barangay ngayon, abay talamak partner, yung bilihan ng boto.
Kasi, partner
Alam mo, SK lang partner ang bigayan 1,000. So, mag-iisip ka, saan sila kumukuha ng pera?
kasi,
Saan nanggagaling?
may pondo na kasi siya.
Oo.
May pondo na rin kasi yung SK.
Mm-mm.
So, yun, may pondo na. <laughs> Yun yun. Well, hindi ko alam.
Oo.
Kailan ba nag-start yung bilihan? Anyway, matagal na may vote buying, pero sobrang ngayon, parang wala nang kinatatakutan.
Wala na.
Wala nang kinatatakutan.
Kasi wala namang partner na kukulong eh.
Eh kasi sasabihin nga mismo ng COMELEC, ang hirap patunayan. COMELEC pa magsasabi mahirap patunayan. Eh di, paano ako magdidemanda yung kung COMELEC mismo sumusuko?
Mahirap patunayan.
Ano ba? Di ba? Suko agad eh.
Correct. Okay, eto, sabi ni Bern Vivora, attorney, pera-pera na labanan ngayon tuwing may eleksyon sa Pilipinas.
So sad.
Kaya, well, ang nangyayari, eto, kung ano po ang inyong na-experience sa inyong barangay. Oh, yung serbisyo na inaasahan po ninyo doon sa mga umupo po ninyong official. Hindi naman lahat ha, kasi mayroon din mga talagang official dyan, eh, karapat dapat po magsilbi.
Oo, meron naman, partner.
Pero yung ilan talaga, nako, matatapos na lang yung termino, partner. Ang lumaki lang, bahay at tiyan.
Bahay niya. <laughs>
<laughs> Oh. Eh, alam mo yun, partner, napakalungkot na katotohanan. No? Tapos magrereklamo ho na yan ang hindi dapat. Kaya kung binoto po ninyo yung hindi karapat-dapat na kandidato dahil lang sa may natanggap ho kayo tapos magrereklamo kayo dahil walang ginagawa, eh yan kasalanan na ninyo. Wala nyo na pong dapat ano po dyan. Ha? Pagsisihan.
Actually, partner, mahirap talagang tanggihan yung cash, lalo na pag hirap na hirap ka.
Oo. Mm-mm. Oo. Kasi lalo na ngayon, partner, may mikropono, partner.
Ay, sorry.
Oo.
Mahirap talagang tanggihan, partner. Hindi naman sa gina-justify natin na kunin niyo yung pera, no? Mahirap tanggihan ang pera sa kumakalaman sikmura, partner. Di ba? Gutom eh.
Mm-mm.
They need that. Hindi ko sasabing kunin niyo.
Mm-mm.
Di ba? Pero sana po, whatever happens, kung kinuha niyo man o hindi niyo kinuha, iboto niyo lang yung tingin niyo magsisilbi sa bayan. Kasi pag ang pinili niyo yung talagang tamang leader, lahat po tayo makikinabang. Diba? Lahat naman tayo makikinabang.
Eh, partner, hanggang bukas mga kasama.
So, paano? Hanggang bukas. Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At alas 7:30 hanggang alas 9 po ng gabi. Samahan natin uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagbibigay ng serbisyong legal. Ako naman po ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang
Usapang Batas.
Ang Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at Radyoman Rod Marcelino para sa Usapang Batas.
Batas.
Usapang